Nagbili nga ho pala ako ng manok, isang hita ng manok, isang pakpak at pinagayat ko na nga rin ho pala doon sa binilhan ko ng manok. Naggayat na rin ho ako dyan ng patatas, carrots, sibuyas, bawang at siling mahalang. Dahil nakahanda na nga ho pala yung aking lulutuin ay nagsalang naman ho ako din ng kawali. Tapos naglagay nga ho pala ako dyan ng kaunting mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na ho natin aring sibuyas at bawang, tapos siling mahalang. Kapag nga ho pala brown na, atin naman hong ilalagay aring mga manok. Sa pagluluto nga ho pala ng chicken curry, hindi ko nga ho pala alam kung naglalagay ng luya. Siya, pa-comment na lang ho kung kayo'y naglalagay ng luya kapag nga ho pala kayo nagluluto ng chicken curry. Tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Kapag nga ho pala rin nasangkutsa na ho natin, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng gulay, ari nga ho palang carrots at patatas. Tapos maglalagay nga ho pala tayo dyan ng kaunting tubig. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis lumambot yung ating manok tapos yung patatas. Kapag nga ho pala medyo kakaunti na ho yung sabaw, ilalagay na ho natin aring powder na chicken curry. Tapos haluin lang ulit natin ng mabuti para ho yung powder na nilagay natin diyan ay kumalat ho din sa ating niluluto. Kapag nga ho pala kakaunti na yung sabaw at medyo paiga na nga ho pala ari, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng gata. Ang ginamit ko nga ho palang gata diyan, ari nga ho palang Coco Mama. Tapos maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng kaunting suka. Kapag, kapag nga ho pala ganito na yung luto at medyo malapot na nga ho pala yung sabaw, ibig sabihin nga ho pala na rin ay luto na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala rin mga kalinggit din sa kawali, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ano pa ho ang iniintay nyo dyan mga kalinggit? Kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw. Kung wala naman ho, di yung mainit na kanin at sumabay na ho kayong kumain dini.
Kain tayo mga kalinggit. Ang ulam ko ay chicken curry. Sarap. Sarap ng pagkakaluto ko. Mm. Bye!